Ako si Sgt Darrel E. Geonigo, 898042 Infantry, Philippine Army, SR Class 190-14. Ang hindi ko lang talaga makalimutan bilang isang lead scout dito sa Sulu ng 6 years mahigit, yung nakipag-draw sa akin ng 15 meters na hindi talaga siya matablan. Yung ginawa ko talaga is mindset yung sarili ko para hindi ako matakot at saka hindi rin malugi kami sa kasama ko. Kinross ko na yung barrel ko sa lupa at saka pinutok ko na doon, saka pa natablan yung Abu Sayyaf.
Pero nakailang bala yung naubos mo bago mo ano?
Umabot sa mga 20 plus na bala yun. Kitang-kita ko sa katawan niya na umuusok palagi. Hindi talaga matablan kaya ginawan ko ng paraan na ma-counter yun. Tapos change mag muna ako. Tapos change mag, doon na, i-cross ko na yung barrel ko sa lupa. Tapos sabay putok. Doon na tinablan doon sa ulo. Wasak yung ulo ng Abu Sayyaf.
Gaano kahirap at katindi ang isang lead scout dito sa Patikul na kung saan yung mga kalaban nyo dati mga Abu Sayyaf?
Yung hirap talaga dito sa leading, pinakamahirap talaga kasi yung ginagawa ng leading is isipte yung kasama palagi lahat. At saka yung sarili mo, isipte mo rin para pag-uwi, makauwi kayo lahat sa bahay nyo. Yun yung mahirap kasi yung kalaban dito maramihan, hindi kauntihan. Kaya yung ginagawa ko kasi dito bilang lead scout is 2 up or 3 up. Depende sa puno, depende sa terrain. Yun yung ginagawa ko.
Gaano ka ka-proud na dakilang lead scout ka talaga dito at SR Class 190 dito sa Patikul?
Proud na proud ako, sir, sa kuwan, sir, sa pagiging leading kasi sa ginampanan ko talaga, sir, na magiging leading. Lamang kami palagi, tapos bilang isang ranger, lead the way talaga palagi, sir. Yun lang yung sa akin, sir.
Thank you.